Ito yung garden ko. Kuha tayo ng ito yung yung mga mahaba. Kasi ilagay ko siya sa munggo. Ayan. Kasi bumili tayo, ang mahal ng kangkong. Kaya yung binili ko, try kong tanim dito. Tapos, diniligan ko lang. Ayan, may tubig dito nakalagay. Ayan, kagulay na ako. Ayan. Save na tayo. Nagmunggo kasi ako ngayon. Sarap ng munggo na may dahon. Ayan, kumapit na siya. Diba? Iniiwan-iwanan ko lang to dito. Kailangan talaga na diligan din. Tapos kuha na natin to. Yung mahaba ng yan. Nakagulay na ako sa aking tanim. Yung talbos naman, tinanim ko yan kasi masarap yung pag halimbawa nagluto ka ng tinola. Ang sarap lagyan ng talbos. Tika, tagal naman ito maputol. Yan. Yan ito, no, oh, mahaba. Makagulay na din ako. Kailangan talaga kukunan to kasi ano eh, yung para may nibago siya ng tubo. Sarap ng nagtanim, no, na sa wakas makakuha na. Ito ay kumakapit na, kunan din natin. Ayan. Yung talbos na naman ito ang ano eh, masarap para may bago na din siyang tubo.
Yan. Ang hirap lang tripod. Kasi mangangalay ka. Hinarangan ko ito ng karton. Kasi mainit eh. Minsan baka ma mamatay. Hindi niya kaya yung init. Uh, pag magmunggo talaga, ang sarap ng may dahon ng gulay. Ko kahit araw-arawin pa yung gulay. Gusto ko ulam. Ayan, tama na ito. Ayan, naka-harvest din, di ba? Ayan ang aking oh, sariwang gulay. Diligan na natin para ang pagdilig naman ay sa gilid lang kasi mamatay eh yung gamot. Oh. Sarap na, di ba? Ayan. Ang konti lang yung aking tanim. Ngayon ko lang naka-harvest. Ayan. Thank you so much.